So what's up mga otit, kamusta kayo at welcome back ulit sa channel ko ngayong araw. Bago tayo magsimula, shoutout at salamat sa lahat ng umorder ng fish food at vitamins sa ating Shopee at Lazada. Siyempre sa mga nagpapa-LBC at nagpapalalamove din ng mga isda. Ayan, sa mga nabudol natin dyan, maraming maraming salamat. Hashtag panggatas lang. So, tuloy-tuloy ang budol natin mga otits. Message na lang ako sa page natin, Tito Otits. Yan. Sa Shopee at Lazada, di ko kayo marereplyan kapag gusto nyo umorder ng isda dyan. Topic natin ngayon mga otits, napepeste ang ating isdaan. Masisigla naman yung mga isda natin, pero ako ang napepeste pala. Tipong kaka-water change ko lang kanina, pero tignan nyo mga otits, sobrang daming poops. Sobrang daming tae ngayon dito ng ating mga isda. Pero ang nakakapagtaka mga otits, hindi naman ako masyadong nagpakain ngayon, pero tignan nyo, sobrang daming tae nila. Kung nakakalimang beses o anim na beses ako magpakain ng mga isda, ngayon siguro umaga tapon lang ako nagpakain. Ayan, tingnan nyo. Mukhang malinis yung tubig nila mga otits. Ayan oh. Sobrang linis ng tubig nila pero ang daming poops. So nag-water change ako dyan kaninang umaga. Pero ngayong hapon na, tignan nyo naman kung gaano kadaming poops ang meron sa ilalim ng tank nila. At bigla ko ngang napansin na sobrang daming pond snail mga otits sa ilalim ng tank nila. Kaya pala sobrang daming poops mga otits kasi hindi na pala tae ng isda yan. Tae na pala ng mga snail natin yan. Hindi lang maliliit, meron pang mga naglalakihan. Ayan pa oh mga otits. Hindi ko alam kung yung isda ba yung inaalagaan natin o yung mga snail na. Kasi sila na ata yung lumalaki dito sa aquarium. Maiintindihan ko pa sana mga otits kung nagpa-power feeding ako ngayon. Kasi ngayon mga otits, ako talaga naglalaan ako ng isang araw, nagda-diet. Nagda-diet tong mga isdang to. Hindi ko sila pinapakain. Eh, medyo naawa-awa ako sa kanila kanina mga otits. Eh di pinakain natin syempre.
Pero dapat talaga, naglalaan kayo ng isang araw para yung mga gapi nyo, eh, nadadayet din. So, wag natin silang papakainin ng isang araw. All goods yun, mga otits. Napakaganda nun kasi talagang hahaba yung buhay ng mga gapi nyo. Ang dapat natin gawin dyan, mga otits, pwede nating mano-mano. Tanggalin natin ng mano-mano, tanggalin natin sila mano-mano, isa-isa. Or kung gusto nyo matanggal talaga lahat, i-reset mo yung tank. So, sa akin, hindi ko siya ma-reset ngayon dahil <clears throat> tinatamad ako. <laughs> So, marami-rami to. So, ginagawa ko dyan, nagmamano-mano naman ako kada araw. At meron akong natuklasan. Eto, sasabihin ko sa inyo yung sekreto kong natuklasan, mga otits, na kung saan itong mga peste na tong snail na to, itong mga pesteng snail na to ay mapapakinabangan natin. Ayan. Pero, eto mga otits, meron pang isa dyan. Kung hindi nyo kayang imano-mano yan, pwede kayong bumili ng assassin snail. Ayan. So, yung assassin snail na bahalang pumuksa dyan sa mga peste na yan. Actually, hindi naman sila peste. Nakakatulong talaga sila sa ecosystem dahil pwede nilang kainin yung tira-tirang pagkain ng mga isda natin. Kaya lang, mga otits, na sobrang dami na nila. Imbes, mga otits, na kinakain lang nila yung mga dumi, eh sila na yung dumi ng dumi. <laughs> Dahil minsan, umiibabaw pa yan sa tubig. Tapos sila na yung kumakain ng fish food, no? Sila na yung kumakain ng mga Tito Noy's fish food na nilalagay natin dyan. Umiibabaw yan eh, sa tubig. Nakikita nyo mga otits, nakapataob siya. So, ganito kadalasan yung itsura nila pag naglalagay ka ng fish food. Sila na yung nakaabang. Kumbaga, nakaabang na yung isda mo, nakaabang din sila. Ayan o, nakapataob. Bali mga otits, hindi naman talaga sila peste. Kung pa isa-isa lang or dalawa-dalawa lang sila. Pero ang lagay, sila pa yung mas mabilis dumami. Imbes mga otits na sila pa makatulong para mabalanse yung ecosystem, eh sila pa yung nagdudulot para mabilis mapulyot yung tubig natin. Pwede nga mga otits, no? Tanggalin siya ng mano-mano or i-reset mo yung tank mo para mawala talaga sila, tapos magtira ka na naman ng mga isa lang kasi <laughs> yung mga yan mga otits, minsan meron niyang itlog sa hornwort. May itlog sa hornwort yan. May itlog yan. Minsan nga kahit wala kang ganyan, magkakaroon at magkakaroon ka niyan eh. Yung mga snail na yan. So yun. Pwede mo rin naman bumili ka ng assassin. Dito sa amin, wala akong mabiling assassin. Pero ako, nagtsatsaga akong tanggalin siya ng mano-mano. Kahit napipestihan na ako sa kanila mga otits. Eh, hindi ako bumili ng assassin snail dahil nga wala akong mabilihan, no? At Tinatanggal ko na lang sila ng mano-mano. At habang naglalakbay ako sa journey ko ng pagpi-fish food, alam niyo naman, 2019 pa lang, nag-experiment na ako gumawa ng fish food na gawa yung Titonomics. Naghahalo tayo ng Daphnia sa fish food natin, kaya nga meron yung protina. So, marami pa yung halo na protina, mga gulay, mga ganyan-ganyan sa Titonomics fish food natin. Diba? Alam niyo na yung kwento na yon. Tapos, may dumating sa punto, nagkaroon tayo ng Tubifex Cubes. Meron din tayong dried Daphnia. So, maraming umu-order, no? Maraming, hindi naman ganong karami, pero marami na para sa akin yon. Maraming umu-order sa Shopee at Lazada natin, mga otits. Sabi ko, parang hindi ko na kaya yung production ng Magna, ng Daphnia, dried Daphnia natin, no? Dahil maraming umu-order nga eh. So, ito, mga otits, ito yung nakatulong sa akin. Ha? Ito yung nakatulong sa akin, mga tito. <clears throat> Itong mga pond snail. So, paano sila nakatulong sa akin, mga otits? Nakikita nyo ba to, mga otits? Itong lagayan na to? Ito. Ito, mga tito. So, nag-experiment ako. So, dati may naituro na ako sa inyo yung yeast, pinaghugasan ng bigas, green water sa pagpapadami ng Daphnia. Pero mga otits, itong mga pond snail na to, eh makakatulong pala sa pagdami nila. Yan mga otits, dito sa lagayan na to, sobrang dami niyan. At hindi na popollute yan dahil hindi nga ako naglalagay dyan ng mga kung ano-ano lang. Alam nyo kung anong nilalagay ko dyan? Pond snail. Pond snail mga otits, makakatulong para dumami yung Daphnia nyo. So paano siya nakatulong sa akin yung mga snail na to? So kukuha lang tayo ng pond snail. Ayan. Sinubukan ko na rin siya. Kahit maglagay ako ng sobrang daming pond snail dun sa Daphnia ko, eh hindi naman nagiging sanhi yun para mag-crash yung aking Daphnia. <clears throat> May sabit. So, hindi nakasira to ng tubig or dahilan para mabulok yung tubig ng Daphnia ko at dahilan para mag-crash yung Daphnia ko. So, mas nakatulong pa to para dumami sila. So, eto kunyari, eto meron akong pond snail. Kasi sinubukan ko eh, kada lagayan. Kumuha ako mga 20 pond snail, nilagay ko sa dapnyahan ko. At una, talagang nag-cloudy yung tubig eh. 20. Tapos, biglang kinabukasan, susunod, ang daming mga anak. Ang dami talagang mga anak. So, eto na. Ayan. Kukuha lang ako dito ng pond snail. At sisimulan na natin. So, kukunin natin tong mga tinuturing na peste. Pero para sa akin, kung nandito siya sa may isdaan natin, talagang nakakapeste. Pero nyo, kaka-water change nyo lang. Madumi na naman. Diba? Kuha tayo. Saan pa ba? Ito, madami oh.
Ito na ngayon mga otits yung nakuha nating pond snail. Ang gagawin natin dyan, dudurig-durugin na natin yun dito. Durugin, durugin, durugin. Tapusin. Sobrang laki talaga ng naitulong sa akin na itong mga to. Ayan. Kung dati papeste-peste lang to sa aking tank, ang sinasabi ko ngayon sa kanila, dumami pa kayo. Kasi nasusuplayan ko yung market eh. Yung mga gustong bumili sa akin ng fish food, ng mga Daphnia, nasusuplayan ko dahil dito. Ayan. So, available yung dried Daphnia natin. Dried Daphnia natin, available yan sa ating Shopee. Ayan, makikita nyo, durog na yung iba. Ayan, naglalatak-latak na. Dudurugin pa natin yan. Dudurugin nyo pa, durugin nyo pa. Kapag gagawin nyo to, durugin nyo pa. Ayan, kung gagawin nyo to mga otits, durugin nyo pa. Kasi ako, dinurog ko pa siya. Ayan o. Durug na durug yan. Hindi ko lang kanina maipakita sa inyo kasi hawak ko nga yung camera. Pero dinurog ko pa siya ulit. Kailangan durug na durug siya. Talagang patay yung pond snail. Pag nadurog mo na, ganyan, naglalatak-latak na siya. Oh, ayan oh. Durug na durog. So patay na yan mga otits, yung mga peste na yan. Ilalagay mo na siya ngayon dito sa mga Daphnia mo. So nagaganto mga otits, twice a week lang. Siyempre masama din yung sobra. Lalagay mo yan ganyan. Ayan oh. Ito yung Ramshorn ano natin, tank din natin. Tsaka Magna, Daphnia tank natin. So ang dami nila dyan. Ang daming Daphnia at daming Ramshorn snail. Ayan, kung mapapansin nyo, kaka-harvest ko nga lang din kaninang umaga dyan para gawing fish food. So ayan sila. So pag naglagay kayo ng snail dito na patay, lalabo automatic yung tubig niyan. Pero hayaan nyo lang dahil yung Daphnia na <laughs> bahala dyan para luminaw ulit yung tubig nyo. Tapos dagdag-dagdag na lang ng stock water. Yan, hindi sila nagka-crash dyan. Sobrang dami niyan. Tapos mapupula-pula kahit papano. Kahit papano hindi tayo naglalagay ng green water, sobrang pupula niyan. Marami na ako na-share na video kung paano magparami ng Daphnia, pero ito yung pinaka the best technique natin ngayon. At yun mga tito, para malaman ng mga kahabi natin, share nyo rin tong video na to. At maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Fish food at vitamins natin, available pa rin yan sa ating Shopee at Lazada mga otits.
Oy, B, ano, kanina ka pa dyan, di ka pa tapos?
Check out na!
Kaninang umaga ka pa, pati ako napepeste na.